College Station, Texas, ang parehong simpleng, determinadong puting guwardiya. Sinimulan siyang tawaging Bald Mamba ng mga fan.
Napansin siya ni LeBron. Nagsimulang magtiwala sa kanya ang mga coach sa mga kritikal na sandali. Sinisikap ng mga miyembro ng media na maintindihan kung bakit ang isang manlalaro na may ganoong karaniwang sukat ay may malaking epekto, ngunit hindi siya nagmamalasakit sa ingay, positibo man o negatibo. Patuloy lang niyang ginagawa ang nakasanayan niyang gawin. Kapag nagsalita si LeBron, nakikinig ang mga tao. At nang magsimula si LeBron na magbigay ng suporta para sa kanya, wala nang choice ang mga tao kundi seryosohin siya. Nang sumali si Alex sa Oklahoma City Thunder, hindi ito marangya. Walang malaking press conference, walang matapang na pahayag, pero kung titingnan mo ng maigi, ito ang perpektong hakbang. Ang Thunder ay bata, talentado at gutom, ngunit ang kulang sa kanila ay karanasan. Kailangan nila ng isang taong naroon na dati, isang nakapagtanggol laban sa mga bituin sa playoffs, isang nakakaalam kung paano manalo sa mga detalye. Si Alex Caruso ang lalaking iyon. Siya ay maayos na umangkop kina Shai Gilgeous-Alexander at Jalen Williams na nangunguna sa pag-score. Nakatuon siya sa kanyang pinakamahusay na ginagawa, ang depensa, pag-abala at paggawa ng mga trabahong wala gustong kumuha ng kredito. Sa bawat locker room na napuntahan niya, Lakers, Bulls, Thunder, pareho ang mensahe. Si Alex Caruso ang taong kailangan mo sa isang serye ng playoffs. Hindi siya natataranta, hindi siya sumusuko at gagawin niyang impyerno ang buhay para sa pinakamagaling na manlalaro ng kabilang koponan.
Paano naging susi sa panalo ang isang NBA meme? Ito ang kwento ni Alex Caruso, isang batang galing Texas na mula sa pagiging The Bald Mamba na meme, naging isa sa pinaka-irespetadong defender sa liga, isang manlalarong walang naniwala noon. Pero ngayon, gustong makuha ng bawat championship contender. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo.
Siya ay isang panalo. Ginagawa niya ang lahat sa anumang gabi, maging ito man ay sa pagsushoot, sa pag-deflect, pagnanakaw ng bola, o sa pag-block. Meron siyang championship ring para sa isang dahilan. Malaking kasangga, malaking panalo. Kung gusto mong manalo sa mga laro ng basketball, dapat meron kang isang katulad niya sa iyong koponan at swerte ka na meron siya.
Kalbo, hindi na draft, internet meme. Ganun nakilala ng karamihan si Alex Caruso. Hindi bilang isang basketballista, kundi bilang biro. Wala siyang pasiklab ng mga galaw, hindi siya mukhang superstar, pero kahit papaano, patuloy siyang lumilitaw sa mga highlights. Nagda-dunk sa transition, nagbablock ng mga star guard, nananalo ng tiwala ni LeBron James. Sa una, nakakatawa, tapos naging seryoso. Dahil sa ilalim ng headband at mga meme ay isang tao na hindi huminto sa pagsusumikap. Sa mga pagkilalang all-defensive mula sa biro Ito ang kwento ng pinaka-hindi inaasahang pag-angat sa NBA. Ang paglalakbay ng isang manlalaro na hindi kailanman inaasahang makakapasok at hindi tumigil sa pagkuha ng kanyang pwesto. Siya ang kwento ni Alex Caruso. Kailanman hindi siya mukhang bagay, hindi noong high school, hindi sa kolehiyo, ni malapit man. Lumaki sa College Station, Texas, ang parehong bayan kung saan matatagpuan ang campus ng Texas A&M. Hindi si Alex isa sa mga limang bituin na recruit na may mixtapes or highlight reels. Siya ay payat, hindi atletiko ayon sa pamantayan ng NBA, at halos wala sa radar ng sinuman sa labas ng rehiyon. Si Caruso ay lumaki sa paligid ng programa. Iyon ang humubog sa kanya. Ito ang nagpatatag sa kanya. Pumasok siya sa koponan ng A&M noong 2012 at nanatili ng 4 na taon, isang bagay na bihira sa kasalukuyang mundo ng college basketball. At sa bawat taon, gumaling siya. Sa wakas, umalis siya bilang may hawak ng pinakamaraming assists at steals sa kasaysayan ng paaralan. Pero kahit noon, wala talagang inaasahan sa NBA. Di siya madalas mag-shoot, pero naintindihan niya yung spacing. Mukha siyang nagro-rotate, nagsasalita siya sa depensa, ginagawa niya ang extra na pasa, ang klase ng manlalaro na gustong-gusto ng mga coach, pero madalas hindi napapansin ng mga scout. Alam ni Caruso kung ano ang iniisip ng mga tao, na hindi siya nababagay sa usapan ng NBA, pero hindi niya yun alintana. Naniniwala siya sa mga dala niya tulad ng kasipagan, talino at konsistensya, mga bagay na hindi lumilitaw sa gabi ng draft. At nang dumating at lumipas ang 2016 at hindi natawag ang kanyang pangalan sa gabi ng draft, hindi siya nataranta. Bumalik siya agad sa trabaho dahil hindi ito bago sa kanya, naisantabi na siya dati. Nang matapos ang NBA draft noong 2016, hindi nagulat si Alex. Hindi siya naiimbitahan sa combine. Wala siya sa mga mock draft. Walang pangunahing outlet na naglista sa kanya sa top 60. Gayunpaman, may pag-asa siya. Inimbitahan siya ng Oklahoma City Thunder sa Summer League. Hindi ito kalakihan, pero merong kahit papaano. Pinagbutihan niya ang laro, ginawa niya ang lagi niyang ginagawa, pumagtanggol, nagpasahan, pinagalaw ang bola. Hindi ito sapat. Hindi siya pinanatili ng Thunder. Karamihan sa mga lalaki sa kanyang sitwasyon ay maghahanap sana sa ibang bansa o magsimula ng mag-isip tungkol sa buhay pagkatapos ng basketball. Pero pinili niya ang ibang ruta. Sumali siya sa South Bay Lakers, ang G-League affiliate ng Lakers, bilang isang long shot. Walang garantiya, walang pansin, isa lang pagkakataon. At iyon lang ang kailangan niya. Sa G-League, nagsimula siyang mapansin. Kumukuha siya ng buong court, lumalaban siya sa mga screen, naghahagis siya ng lobs at mahinahong pinapatakbo ang opensa. Hindi siya ang uri ng manlalaro na maraming estatistika, ngunit sa tuwing nasa court siya, may mangyayaring maganda. Naging uri siya ng manlalaro na nagpapabuti sa iba. Sa kalaunan, napansin siya ng Lakers.
Binigyan siya ng two-way na kontrata, isa sa mga unang ibinigay sa bagong sistema ng CBA. Hindi ito isang buong kontrata, pero binigyan siya nito ng access sa roster ng NBA. Ngayon, palipat-lipat siya sa pagitan ng South Bay at ng upuan ng Lakers, hindi pa rin kilala, hindi pa rin subok. Pero sa loob ng organisasyon, unti-unti na nilang nakikita ito. Ang pagsisikap, ang tiyempo, ang tapang. Ang taong walang naniniwala ay tahimik na nag-uukit ng daan. Walang nakakita nito, kahit si Alex. Pagsapit ng 2018, naging internet sensation siya hindi dahil sa kanyang stats or sa kanyang minuto o sa kanyang resume, kundi dahil sa kanyang hitsura. Ang kalbo niyang ulo, ang headband, ang mga dunk highlights mula sa isang simpleng, determinadong puting guwardiya. Sinimulan siyang tawaging Bald Mamba ng mga fans. Sa simula, ito'y biro lang, isang meme. Pero kumalat ito ng mabilis. Tuwing pumapasok siya sa laro, pumupuno ang Lakers Twitter ng kasiyahan. Tuwing siya'y nagda-dunk sa transition, sumasabog ang crowd, hindi dahil kinukutya siya, kundi dahil mahal nila siya. Totoo. Naglaro siya ng husto. Hindi siya interesado sa kasikatan. Siya ang anti-star sa isang lungsod na puno ng mga bituin. At ang kagulat-gulat na bahagi, magaling siya talaga. Ang kanyang depensa ay matalas. Ang kanyang mga pag-ikot
Ay matalas. Kaya niyang magbantay ng mas mataas na posisyon at hindi niya kailanman kailangan ng bola. Nagsimula siyang makakuha ng mas maraming minuto sa pangunahing roster at sa pagtatapos ng 2018 hanggang 2019 na season, malinaw na hindi na ito basta meme. Isa na itong lehitimong contributor. Napansin siya ni LeBron. Nagsimulang magtiwala sa kanya ang mga coach sa mga kritikal na sandali. Sinisikap ng mga miyembro ng media na maintindihan kung bakit ang isang manlalaro na may ganoong karaniwang sukat ay may malaking epekto, ngunit hindi siya nagmamalasakit sa ingay, positibo man o negatibo. Patuloy lang niyang ginagawa ang nakasanayan niyang gawin. Kapag nagsalita si LeBron, nakikinig ang mga tao. At nang magsimula si LeBron na magbigay ng suporta para sa kanya, wala nang choice ang mga tao kundi seryosohin siya. Nagsimula ito ng dahan-dahan. Mga komento pagkatapos ng laro, maliit na paggaling at mga interview. Pagkatapos ay dumating ang mga viral na clip ng kanyang pag-stop sa depensa, pagtakbo sa transition, at pagtapos ng alley-oops mula sa mga pasa ni LeBron. Ang dating magandang kwento ay nagiging mas lehitimo na. Nagkaroon ng tunay na chemistry sa court ang dalawa. Ang net rating ng Lakers kapag nasa floor sina LeBron at Caruso ay mas maganda kaysa sa ilang mga bituin. Hindi niya kailangan ng touches, hindi pinipilit ang tira at hindi nagkakamali. Dumepensa siya ng may intensidad, umiikot na parang veterano at laging parang nasa tamang lugar. Biro pa nga ni LeBron, dapat sana kasama si Caruso sa All-Star Game. Isa itong pinakamatinding tanda ng pag-apruba, hindi lang mula sa pinakamagaling na manlalaro sa mundo, kundi mula rin sa isang tao na humihiling ng kahusayan mula sa lahat ng nasa paligid niya. Ang halaga niya ay hindi galing sa highlight reels, kundi mula sa tiwala.
Naging closer siya sa mga dikit na laro, isang gwardyang maaaring hindi makapagpalitaw ng mataas na puntos, pero may malaking ambag sa pagkapanalo. Transition ng NBA sa 2020 ay kakaiba sa kahit anong nakita ng kahit sino. Isang pandaigdigang pandemya ang nagpatigil sa liga pagkatapos dumating ang bubble. Para sa isang role player, ito ang perpektong pagkakataon para patunayan ang kanyang halaga. Pumasok ang Lakers sa playoffs na may inaasahang titulo. Si Alex ay pumasok na may dapat patunayan. Hindi siya nagsimula, hindi niya kailangan. Malinaw ang kanyang tungkulin. Magdala ng enerhiya, bantayan ang mga gwardiya, at huwag hayaan na lumaki ang sandali. At laro pagkatapos ng laro, eksaktong iyon ang ginawa niya. Siya ay dumepensa laban kay Jamal Murray, hinabol niya ang mga shooter, gumawa siya ng mga mahalagang galaw sa transition. Hindi man kapansin-pansin ang kanyang mga estatistika, pero ang pelikula ay nagsabi ng katotohanan. Sa finals, nadagdagan ang kanyang minuto. Napanalunan ng Lakers ang titulo. At sa isang bahagi ng kasayahang iyon na may champagne, naroon si Alex Caruso, hindi napili sa draft, minsang pinagtawanan, ngayon isang kampeon sa mundo. Walang makakakuha niyan mula sa kanya. Para sa bawat biro, bawat meme, bawat duda, mayroon siyang sagot. Isang singsing. Karaniwan, ang mga kampyonato ay nagdadala ng katapatan, pero hindi sa kasong ito. Pagkatapos niyang tulungan ang Lakers na manalo, naging free agent siya noong 2021. Gusto niyang manatili, gusto ng mga tagahanga na manatili siya, gusto ni LeBron na manatili siya, pero ang front office, hindi sapat. Nakatanggap siya ng simpleng alok na 4 na taon mula sa Chicago Bulls, humigit kumulang 37 milyong dolyar lahat-lahat. Hindi ito malaking usapan, pero mas malaki kaysa sa handang tumbasan ng Lakers. Sa kabila ng lahat, lalo pang binabaan ng Lakers ang alok, nag-aalok ng mas mababa kahit alam nila kung gaano siya kahalaga sa kanilang pagkakakilanlan.
Kalaunan ay nalaman na handa siyang tumanggap ng mas mababa para manatili sa LA kung nagbigay sila ng makatuwirang alok. Hindi nila ginawa. Kaya umalis siya at nagulat ang mga tagahanga ng Lakers. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ng isang role player. Ito ay tungkol sa pagkawala ng isang tagapagtakda ng tono, isang masipag magtrabaho, isang paborito ng mga tagahanga, isang tao na lumalabas sa mga pinakamalalaking sandali at hindi kailanman nangangailangan ng spotlight.
Yung maridong chemistry ay nanghina. Yung mga pumalit ay wala ang parehong husay. And unti-unti, nagsimulang mapagtanto ng mga tagahanga kung gaano kahalaga si Alex Caruso talaga. Nang pumirma si Alex sa Bulls noong 2021, ang iba ay tiningnan siya bilang isang novelty, isang meme player na kumikita sa kasikatan. Hindi nagtagal ang ganitong pananaw. Agad siyang naging sentro ng depensa ng Chicago. Ang kanyang intensity, komunikasyon at walang takot na paglaro ay nagbago sa backcourt ng Bulls. Pinabantayan niya ang pinakamagaling na manlalaro sa sahig kahit anuman ang laki. Mula kay Trae Young hanggang kay Jayson Tatum, pinahirap niya ang buhay para sa mga scorer. At hindi lang ito sa mata, pati ang mga numero ay nagsalaysay din.
Ang defensive rating ng Chicago ay lubos na bumuti kapag siya ay nasa court. Nasa lahat siya, nagsiswitch, nagro-rotate, sumusubsob para sa mga maluwag na bola, hinuhuli ang bola sa transition, isang defensive clinic gabi-gabi. Noong 2023, napili siya sa NBA All-Defensive First Team. Hindi siya masyadong nakakascore, hindi humiling ng atensyon, pero pinagkakatiwalaan siya ng mga coach, sumusunod ang mga kakampi sa kanya. Kinaiinisan siyang makaharap ng mga kalaban. Binigyan siya ng Chicago ng mas malaking responsibilidad at nagtagumpay siya. Hindi ito dahil sa kasikatan, kundi sa sipag, at ito'y hindi matatawaran. Nang sumali si Alex sa Oklahoma City Thunder, hindi ito marangya. Walang malaking press conference, walang matapang na pahayag, pero kung titingnan mo ng maigi, ito ang perpektong hakbang. Ang Thunder ay bata, talentado at gutom, ngunit ang kulang sa kanila ay karanasan. Kailangan nila ng isang taong naroon na dati, isang nakapagtanggol laban sa mga bituin sa playoffs, isang nakakaalam kung paano manalo sa mga detalye. Si Alex Caruso ang lalaking iyon. Siya ay maayos na umangkop kina Shai Gilgeous-Alexander at Jalen Williams na nangunguna sa pag-score. Nakatuon siya sa kanyang pinakamahusay na ginagawa, ang depensa, pag-abala at paggawa ng mga trabahong wala gustong kumuha ng kredito. Nagdala siya ng estruktura sa kaguluhan. Siya ang tagapag-ugnay, tagapagpatupad, ang kalmado sa gitna ng bagyo, at nagdala siya ng mentalidad ng kampyonato sa isang koponan na bagong natututo paano manalo. Hindi na siya meme, hindi na underrated. Sa OKC, siya ay isang pangangailangan. Hindi siya bumibitaw and hindi siya naloloko ng mga diskarte. Inaaral niya ang mga galaw, inuunawa ang mga pagkahilig, at naglalaro ng depensa na parang chess match, laging isang hakbang na nauuna. Naiinis ang mga kalaban, humahanga ang mga coach, at mahal siya ng mga kakampi dahil hindi siya interesado sa pansin. Ang mahalaga sa kanya ay ang manalo. Sa bawat locker room na napuntahan niya, Lakers, Bulls, Thunder, pareho ang mensahe. Si Alex Caruso ang taong kailangan mo sa isang serye ng playoffs. Hindi siya natataranta, hindi siya sumusuko at gagawin niyang impyerno ang buhay para sa pinakamagaling na manlalaro ng kabilang koponan. Yan ang dahilan kung bakit siya pinagkakatiwalaan ni LeBron, kung bakit siya binayaran ng Chicago, kung bakit siya inasahan ng OKC. Si Alex Caruso ay isa sa mga pambihirang manlalaro na gusto ng bawat koponang nananalo at ayaw makaharap ng mga sikat na guard. Hindi siya dapat narito, hindi sa NBA, hindi naglalaro katabi ni LeBron, hindi nagsisimula sa finals, hindi napabilang sa all-defense, at tiyak na hindi kumukuha ng respeto ng buong liga. Dapat sana siya ay isang pansamantalang tala, isang G-League na tao, isang nakakaaliw na kwento na makakalimutan ng mga tagahanga ng Lakers pagkatapos ng season, isang meme.
Hindi niya binago ang kanyang laro para habulin ang isang papel. Hindi siya nagpilit makapuntos ng higit para mapansin. Hindi siya nakiusap para sa mga headline o oras ng laro.
Patuloy lang niyang ginawa ang parehong mga bagay. Nagdedepensa, nagsusumikap, naglalaro ng matalino, naglalaro ng maigi. Sa paglipas ng panahon, naglaho ang biro at ang natira ay katotohanan.
Si Alex Caruso ay isa sa mga pinakamahusay na depensa sa NBA. Isang playoff-tested, team-first championship caliber guard, ang lalaking gusto ng bawat mananalong koponan sa kanilang locker room kapag naninikip ang laban. Madaling suportahan ang mga superstar, pero ang mga manlalaro tulad niya, nagpapaalala sa iyo na ang kadakilaan ay hindi palaging may kasamang hype. Minsan ito ay dumarating sa pamamagitan ng tiyaga, kababaang loob at isang headband.
Tinawag siyang meme. Ngayon siya ay isang kampiyon at ang pinakahindi inaasahang kwento ng tagumpay sa NBA.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.